May tanong ako sa mga kapwa ko Pilipino. Kung nakita nyo ba yung hulugin sa nakapat sa PhilHealth? Gusto nyo pa bang hinuhulugan yun? Kasi ay, tangina. Kung may pagkakapiliin ka lang, kung insurance mo o sa PhilHealth yung hulugan mo, parang decided ka na, no? Putang ina yan. Yung tipong dapat hindi nila pakialaman. Kasi itong napansin mo ng mga dating administration, hindi naman pinakialam yung kahit nagka-pandemic, di ba? Putang ina yun. Tapos makikita mo sa payslip mo, binabawasan ka na ganyan, no? Tapos lang hindi mo pa napapakinabangan, tang inang yan. Tapos kinukuha lang. Yung tatlong hinulugan nyo, di ba? Putang ina, makikita nyo, pag nagsabay-sabay ang tatlong yan, putang ina, parang yung sa kaltas niyan, tang ina, isang araw mo na. Di ba? Tang ina, tapos, tang ina, yung mga Pilipino, tang ina, hindi mo lang marunong magreklamo, putang ina. Tapos yung mga inaano pa nating mga religion, kahit anong religion pa yun, putang ina, parang walang, ano eh, walang kwenta sa mga nangyayari sa mundo eh. Tipong yung mga member nila, hinuhulugan yung monthly, tapos hinahayaan lang nila na ganun-ganun yung administration ngayon. Sila yung may kakayahan kasi nga, tang ina, mga obispo sila, tang ina, kahit ano pa yung mga religion mo, kahit Muslim ka, INC ka, Catholic ka, kahit Christian ka. Para sa akin, walang kwenta yan eh. Ano na kapag walang pakialam yun sa member natin. Oo, tangina, naniniwala kami sa Diyos, pero tangina, wala man ng action eh, no? Yung mga ganitong namumuno ng mga religion. Tangina, ninakawan na yung ano nila, yung mga miyembro nila. Ang inang yan. Tapos mga Pilipino, tangina, parang wala rin talaga kami magagawa. Ang tipong ganun. Ay, <sighs> ano nangyari sa Pilipinas talaga, gago. Hindi ko makaya, putang ina. Pinakialaman yung pondo na dapat na sa naghuhulog lang, pinakialaman pa. Tapos masaklap pa. Kapag nahinto ka ng isang taon, trabaho, naglaylo ka muna. Puta ka na, habulin mo yung hulog. Fuck. Ang hirap naman dito sa Pilipinas, pre. Ano, masyado tayong mabait. Kaya tayo naabuso. Kaya yung mga nakaupo ngayon, parang mga ibang bansa na kasi wala silang pakialam sa mga mamamayan. Yung tipong sarili interest nila. Kasi nga, ibang bansa naman siguro sila, hindi sila maka-Pilipino yung mga namumuno ngayon sa gobyerno. Parang naisip ko lang ah, hindi ako maka Duterte, hindi ako maka Marcoses. Pero yung ginagawa nilang legacy ngayon, parang putang ina. Parang ayoko na maging botante talaga sa Pilipinas. Inang yan, nakawan ng puting inang pondo yun. Visit. I hate din ng mga religious to ano na yung puki. Wala ako. Eh, hindi na ako nagsisimba eh, puki. Naniniwala lang ako na may Diyos. Pero hindi na ako magsisimba sa mga ganyan. Kahit anong invite nyo sa akin, putang ina. Ano talaga.